Hello guys, nagluto kami ngayon ng ulam ko. Ayan. Pork steak.
Pork stick.
Yan.
Tapa yan.
Tapang baboy, no?
Pork tapa yan.
Ayan, eh. Magbihis ako guys kasi papasok na naman tayo. Muulan pata.
O, tikman mo kung masarap.
Nako, ulan nga guys.
O, tikman mo.
Ayaw ko, nag-inom ako malamig.
Tikman mo.
Ayaw ko nga, nag-inom ako malamig.
Tikman mo nga kung ba gusto mong baunin eh.
Ay, nya na, nya na.
Tikman mo.
Nya na.
Kainin mo.
Kulit nito eh. Bagong toothbrush ako, pait yan. Ano tayo guys, oh. Bihis tayo guys. Okay. Pasok tayo. Yun na lang short, no? Yung pantalon ng ano. Short ko tapos ano, yung kulay green. Ang init kasi nung ano, kulay dilaw.
Mm, sarap.
So tayo guys, ha. Ayan. Ano lang ako ng baon. Mag-ano lang tayo ng baon guys. Kay tubig. Oh, guys, ano muna ako baon guys, ha. Wait lang. Kita ba? Ano na ako baon guys? May yelo ba dyan?
Meron.
Hindi ako pansit doon. Pang almusal.
May tinapay dyan.
three hundred na lang pera dyan.
Oo.
Na.
Uy, anak mo, nagmamerienda yan. Kala mo. Kala mo siguro, ano.
Abot pa ba yung bukas?
Sabi mo ba ko, mas, mas ano ka pa sa akin, mas magastos ka pa sa akin sa pagkain mo. Pagkain lang naman kayo ng anak ko. Mamaya sagutin niya ako. May tinapay sa pagkain mo.
<clears throat> Ininit na to. Oh, lamig oh.
Mayroon pa tayong ampalaya guys. Oh. Ito. Ito yung baon. Yan. Buksan muna natin. Yan o. Yan. Ulam. Ayan na. Luto na yung ulam natin. Oh.
Pork tinapa. Ay ano, tapo ko.
Kanin.
Ano yan, homemade yan.
Ay, ito pa pala guys. Yung tinapay na hindi nila kinain, ah, babaunin natin. Ito. Yan. Kakainin natin yan mamaya. Sige guys. Bye-bye guys. Maraming salamat sa inyong panonood.
Oh, yan na, yan mo na.
Thank you and God bless. Ingat kayong lahat. Bye-bye.